Ha? Alin? Matutuwa lang niya. Matutuwa lang niya <laughs> pare magnanakaw. Gawa-gawa mo nga ayos aja, may tagatanim. <laughs> Nandun baga sa bahay. Nangunguha ng ano, pananim na saba, saging. Nasaan? <laughs> Hagil niya. Ibabiyahe mo pala. Maarkila tayo pare ng truck.
Deliver nga tayo pare sa Prusi.
Saba. Nangunguha ng pananim. Hybrid po yan. Yan ang hybrid na saging. Pag nabunga yung may puso. <laughs> Oh, kakaiba yun, ari. Pag yung mga hybrid, may puso lagi yun. Sa dulo. <laughs>
Mga kalodi, itong mga hybrid na saging.
Mga hybrid na saging, pag bumunga ay may puso sa dulo. <laughs> Tawa, tawa si Gary Boy ay. Patay ka na niya. <laughs> Maganda at puti.
Sabang puti, ano?
Malaki yan, mahaba pati ang ano yan.
Tataas pati, ano?
Oh, doon, laki ng bunga, oh.
Ay, ayun. Lintik naman pala. Kitang-kita mo naman pala ang ano eh. Ang ebidensya ng bunga. Kaya naman kumuha ka ng similya.
Oo. Pambiyahe daw yun ano ay, Baclaran, Divisoria, Balintawak. Saging na saba.
Ay, kung isang truck ay lintik milyon. Kami hindi naman milyon. Kumbaga ay dami naman.
Sa saging na saba, kayo ay sasaya. Oh. Yan po pagkuha naman, oh. Pananim, binhi. Tapos papasanin niya ng kaunti. Yun, oh. Ay na. Ay, ano nga sinahagis na. <laughs>
Dahil nga mga kalodi. Ay, itong ebidensya. Napakadami. Ayan oh. Yan ang ebidensya ate. Kaya naman yung bunga.
Ayo, ang ganda ng bunga, oh, laki. Medyo against the light ay.
Kita eh. Kung paano mo sir katin ano.
Yan ang bunga yan, oh. Hybrid yan, galing pa yan Mindanao.
Hybrid talaga nasa saging. May puso sa dulo.
Ito ang pinakamatindi.
Saging.
Ito isa na ito.
Yan. <laughs> Tianan yan. Oh.
Yan hybrid na saging kasi may saging na may puso sa dulo kaya hybrid.
Oh.